Nagluto tayo ng munggo. Ayan, dahil maulan, kaya ano, nagluto tayo ng munggo para masarap mag-ulam ng munggo kapag umuulan. Ito at hinaluan ko pa nga pala siya ng uh, konting pata ng baboy guys. Ayan. Ito raw kasi ang gustong ulamin ng aking apo. Ayan guys. Today is Tuesday. Ulam namin ng dinner. Ito, munggo. Ginisang munggo sa ampalaya, saka nilagyan ko siya ng sili. Pata. Ayan guys, thank you for watching. God bless everyone. Ingat po tayong lahat dahil may bagyo na naman daw. Ayan. Thank you for watching. Bye! Hello guys, ito nagluto ako ng uh, paksiw na bangus. Ayan guys, maraming sili. Today is sun ay Sunday. Ayan, maingay kasi nanonood si Mister ng T V. Dahil nga inaabangan niya yung laban ni Manny Pacquiao. Ayan, susunod na dun sa kanyang pinapanood na boxing, kaya maingay. Pasensya na kayo guys. Ito nga pala, lalagyan ko siya ng mantika. Ayan guys, pag nagluluto kasi tayo ng bangus, nilalagyan ko siya ng mantika kapag malapit na siyang maluto para malinamnam. Ayan, thank you for watching. Ito ang aming lunch. God bless everyone. Bye. My breakfast is sarsyadong uh, isda guys. Ayan. Para siyang galunggong pero hindi siya galunggong. Ayan ang aming breakfast na merong spring onion. Ayan guys, today is Thursday. God bless everyone. Ingat po tayong lahat. Bye.
Lucky Me Jjampong. Kaya huwag palampasin ang sarang anghang Korean sarap ng Lucky Me Jjampong. Sarang anghang na
कि हमेशा ऐसे प्रेस करना पड़ता है तब ये पंप चलता है, लेकिन इसमें एक ये लॉक आता है, ऐसे करके हम कर दीजिए।